Sunod-sunod na pagbaba ng kalakal, ano, ah, nakakapagbigay alarma na sa ibang mga kuwan, sa ibang mga junkshop, lalo na't mga baguhan, ano. Ang iba nagpapanik dahil ah, sunod-sunod ang pagbaba ng kuwan, ng kalakal. Partikular na ang bakal, ano, yero, tapaludo, ano, sunod-sunod, halos araw-araw ay bumababa ng fifty centavos, ano. Ngayon, sa ating karanasan mga kabubog ay dahil diyan sa pagbaba-baba na yan ay minsan marami ang nalulugi, ano, lalo na yung mga mahihilig mag-stock ng bakal, ano. Minsan tino-tinuladong bakal ang naka-stock sa kanila ay inaabot ng baba, ano. May time pa nga dyan na bumalik lang sa limang piso ang kilo ng bakal. At mm, ang pamimili namin sa junkshop ay dalawang piso na lamang, ano. At mm, marami ang nalugi dyan sa pangyayaring yan, ano, na bumaba ng ganyang kababa ang bakal. Meron pa nga dyan na nanalo pa sa bidding, subalit mm, nahakot lang nila ay inabot sila ng baba, ano. Marami na akong nakitang ganyan base sa aking karanasan, ano. Kaya nga kung gusto nyong pasukin ang ganitong negosyo, kinakailangan marunong kayong lumaro, ano. Mabilis kayong makiramdam. Pagka inakala nyong nagbabagsakan ng presyo ay i-dispatch nyo na kagad lahat ng mga naka-stock nyo, ano. At mm, pagka mahal ang bakal, hindi kayo dapat nag-i-stock ng napakarami, ano. Mag-stock kayo pagka mababa ang bakal, ano. Dahil pagka mababa, uh, sa pataas yan at maliit ang puhunan, mag-stock kayo ng mag-stock. Pero pagka sagad ng presyo ng bakal, matik yan. Base, base, base sa ating karanasan, pagka sagad ng presyo ng bakal ay sa taas ay biglang bababa yan. Dahil pagka mataas ang kwan, mataas ang presyo ng bakal, mga yero tapaludo, ay dumadagsa ang mga mangangalakal, ano, dumadagsa ang mga magbebenta, ano. Ngayon, pagka dumagsa yan, ay napupuno ang mga tunawan natin dito. Ilan lang ang tunawan natin dito sa Pilipinas, ano. Napupuno. At may pagkakataon pa nga na isa pa sa dahilan na kaya napupuno ang mga tunawan ay halimbawa yung mga uh, imported galing ibang bansa ay dito rin ipinapasok sa ating mga tunawan, ano, sa Pilipinas. Halimbawa ay nakabuking sa ating mga tunawan ay halimbawa dyan sa Kalakay, nakabuking dyan ay sampung barko, ano. Uunahin yan, ano. Kaya ang ating mga truck na galing sa mga malalaking supplier dito ng na junkshop ay Tumutukod, ano, nababahaw diyan sa mga tunawan na yan dahil eh, inuuna nila yung kwan, yung nakabuking na barko-barkong galing ibang bansa, ano. So tayo dito sa Pilipinas, tayong mga nagnenegosyo sa scrap ay naapektuhan dahil diyan sa kwan, sa mga booking-booking na yan. Ano. So pagka sobrang taas na, dahil isa nga sa dahilan eh sobrang dami ng pumapasok sa negosyong ganito, pagka mataas ang kalakal, ayun, bulyum-bulyum ang dumadating dyan sa tunawan, bumababa na, ano, bumababa sila. Kasi pag binabaan nila yan, ah, dadalang ang kwan yan, dadalang ang supply, at mm, yung iba, ang ginagawa ng iba, ini-stock nila, ano, pagka bumaba, ini-stock nila hanggang sa sabay-sabay nag-stock yan, mawawala ng supply, diyan naman babanat uli ng taas yan. So ganun ang nangyayaring paulit-ulit na senaryo, ano. Kabaliktaran naman yan sa ibang kwan, ano, sa ibang mga kalakal ngayon. Ang sobrang taas naman ngayon ay ang tanso, ano. Ang bili natin dito sa junkshop ng tanso ay four hundred na, ano, at mm, pwede nating mabenta yan ng four sixty hanggang four eighty per kilo, ano. Isa na yun sa, sa pinakamababang klase lang yun, ano. Hindi pa yun class A, mga kabubog, ano. Ganun din ang mga aluminium, nagtaasan, ano, yung ibang mga metals. Kaya kwan, uh, may bumaba, may tumaas, karton tumaas din, ano. Dati ang karton napakatagal na hindi gumagalaw ng presyo, napakababa, itinatapon na lang sa mga basurahan. Niya mga mangangalakal hindi pinapansin, pero ngayon maganda na uli ang presyuhan ng karton, ano. Ang bili natin dito sa junkshop, four na, ano. So yun lang muna mga kabubog, ano. At mm, sana nagkaroon kayo ng ideya, ano, sa ganitong negosyo, no. So maraming salamat, follow sa Facebook, subscribe sa Kabubog Junkshop Vlog. Ay, mali pala. Subscribe sa Kabubog Vlog sa YouTube at follow sa Kabubog Junkshop Vlog.